Ayan, palangga. Linis muna sa kanilang kanya-kanyang food cart. Linis. Tuwing umaga yan, kailangan bago umalis, linisan nila ang kanilang food cart. Yan na, ito si Tomboy, masipag yan. Talagang malinis ang kanyang food cart. Ayan na, punas ng punas talaga yan. Ito naman yung isa, wala pa, hindi pa nakagayak. Ayan, yung steamer niya, tubig pa lang ang nakalagay. Pang umaga yung dalawang food cart ko, mga palangga. Pang umaga yan. Yan, di pa siya handa. O, yung isa naman, yung Tomboy, punas ng punas sa kanyang food cart kasi gusto talaga niya malinis palagi. Ito namang tatlong food cart ko palangga, panghapon ito. Pagkatapos ng pananghalian sila lalabas, kaya wala pang nakalagay ng mga paninda. Ayan na palangga. Mamayang hapon pa yan lalabas. Ito, ito pa yung isa. Sabay-sabay kanya-kanyang pwesto yan mga palangga. Bawat food cart may kanya-kanyang pwesto. Ayan na, mamayang hapon pa kaya ayan pa ang ano nila, wala pang mga laman na mga paninda. Garahe muna sila dahil after lunch pa yan. Ayan mga palangga, ayan. Talagang maganda ang kita sa siomai mga palangga, lalo pag makahanap ka ng magandang pwesto. Ayan palangga, ayan. Kaya tiyaga lang, ito naman, nakalagay na sa steamer. Yung siomai, ayan, kailangan dito pa lang sa bahay, naka-steam na. Dahil pag nasa daanan, may bumibili, handa na. Ito, hinahanda nila. Handa na talaga dahil pag may bumibili sa daanan, mayroon na silang okay nang ibigay. Prepare lang talaga. Ayan pa, maraming hinahanda. Mga gamit, plastic, mga baso, lahat. Lagay ng basura, lahat. Ayan pa yung aso ko, nakaharang, oh. Oh, ganyan lang mga palangga. Maraming ipiprepare pa talaga bago sila aalis. Oh, ito yung isang ano ko, pang umaga. Ayan na. Ang palamig, kanya-kanyang palamig. Melon. Ayan na palangga, melon ang kanyang palamig. Ito naman yung ano sa kanya. Ito naman yung isa. Oh, ito pa. Kaya hindi pa kailangan talaga masipag ka dito sa siomai. Tiyaga lang talaga. Tiyaga lang talaga. Kasi kung magandang pwesto, maganda talagang kita.
Ayan, pa, patapos na siya, aalis na yun. Ito naman yung isa, gulaman naman ang kanyang palamig, handang-handa na siya. Oh, inaatras niya palangga dahil aalis na yung isang food cart ko. Pinapaatras lang niya yung isang food cart ko para makadaan siya. Yan na, tingnan niyo mga palangga, handang-handa na yung isang food cart ko. Ganyan, maraming ipiprepare talaga mga palangga. Kailangan prepare talaga. Maganda ang siomai na negosyo. Maliit lang ang puhunan, kayang-kaya. Kayang-kaya palangga. Ayan na. Prepare na yung isa. Malapit na siyang matapos. Pero yung isa paalis na. Ayan na, ito naman Java rice.